Itong Balikatan Exercises twenty twenty-four, matagumpay na nagtapos. Kasunod nito, agad ding sisimulan ang paghahanda naman para sa susunod na Balikatan na inaasahang mas magiging malaki pa. Si Patrick De Jesus sa Sentro ng Balita, live.
Angelique, matapos nga ang higit dalawang linggo, natapos na ang Balikatan Exercises twenty twenty-four. Isinagawa rito sa Camp Aguinaldo ang closing ceremony na pinangunahan ni na Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior, U S Ambassador to the Philippines Mary Kay Carlson at A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior Ang Balikatan hindi lang naging sa pagitan ng Pilipinas at Amerika, kundi may iba pang bansa ang naging kalahok dito. Ilan nga sa mahalagang pagsasanay sa Balikatan ay ang makasaysayang multilateral maritime exercise sa West Philippine Sea kasama ang French Navy na lumabas sa twelve nautical miles territorial waters ng bansa. Ginamit din ang High Mobility Artillery Rocket System ng Amerika sa isang live fire exercise sa Rizal, Palawan. Habang nitong linggo lamang ay uh, dalawang uh, aktibidad ang isinagawa sa Laoag City, Ilocos Norte. Una riyan ay ang counter-landing exercise, tampok ang one fifty-five millimeter Atmos Howitzers ng Pilipinas at iba pang malalakas na armas ng Amerika. Habang sa maritime strike naman noong Miyerkules ay matagumpay na napalubog ang target na barko ang B R P Lake Caliraya ng mga naval, aerial at ground assets. Angelique, sa Balikatan sa susunod na taon twenty twenty-five, asahang mas magiging malaki dahil magkakaroon ng full scale battle simulation alinsunod sa nais ng Pangulo ayon kay Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior
And he extends his congratulations to both uh, armed forces and all those who participated for the successful conduct of this year's exercise. And he looks forward to next year's exercise, which will be the, uh, I believe, the full battle si- simulation, uh, which will uh, put to the test our, the combined capabilities in the most realistic of scenarios possible, with safety in mind.
Kaugnay nito ay sisimulan kaagad ang paghahanda para nga sa Balikatan sa susunod na taon kung saan mas marami pang bansa ang inaasahang lalahok.
The full battle test would mean a more demanding exercise. The challenges as a, the exercise will be more elevated. It would require, it require a better force integration, an integration that would be seamless. The full battle test would mean a test of every capability that we have, not necessarily firing everything, but a test of, uh, the operations, a test of our integration as a combined and joint force, the interoperability that we have, those are what we would be testing for next year.
We will look to increase our interoperability that's ready to go, time now, and ready to handle any adversary that is foolish enough to challenge our shores or our democratic way of life.
Samantala sa usapin ng umano'y New Model Agreement, muling iginiit ng Philippine Navy na hindi dapat basta-basta magpaniwala sa mga maling impormasyong ipinakakalat na layong ibahin ang usapin sa West Philippine Sea.
Lahat na sinasabi nila, I call it part of Marites warfare.
Marites warfare. May bago po tayong term ngayon.
Marites warfare to sow intrigue among us Filipinos na tayo ang mag-away-away. And we will, we will be diverted from the true issue, which is China encroaching into our, our territorial domain in the West Philippine Sea.
Angelique, yung mga natutunan nga sa Balikatan ngayong taon ay layong pagbutihin para sa pagsasanay sa susunod na taon. Angelique.
Yes, Patrick, uh, nabanggit ba kung ano pang mga bansa ang maaaring sumali sa Balikatan Exercises for twenty twenty-five?
Angelique, wala pang uh, bansa ang uh, nabanggit patungkol dyan ang Armed Forces of the Philippines dahil nga kasama yan sa magiging planning stage na sisimulan na kaagad din ngayong araw. Angelique.
Okay, maraming salamat sa iyo, Patrick De Jesus.